Dito rin banda mga kapilingon, akalain nyo may bag mga kapilingon. Wala, wow. Nakadumpster tuloy si Pilingero ng gabi. <laughs> Wala sa plano ito ba? At ito pa oh, may frying pan man siguro ito. Ay, sobrang kintab pa kasi. Akalain mo yun mga kapilingon, may nakihanap pa tayo mga basura. Unexpected lang ito ba dahil gabi na nga ngayon, wala sa plano. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat. Ay, magandang gabi na pala no. <laughs> Welcome to Pilingero Channel. Ano pala mga kapilingon, dahil sobrang ano ba, nainip kasi ako sa bahay, kaya mag-ikot-ikot tayo doon sa may ilog. Tapos nagdala ako ng ano ba, just in case may makanap tayo na mga basura, i-dumpsterin natin. <laughs> Double purpose. Kahit gabi, mag-ikot-ikot tayo dito sa ilog ba. Gabi na ngayon. Nainip kasi ako, parang na ano ko ba, naboring sa bahay dahil kakatapos ko lang maghapunan, tapos mahaba pa ang oras ba. Kaya yun, ay dito tayo, madilim kasi sa kabila. Kaya yun, akala ko ba? <laughs> Akala ko ba? Let's go! Ikot-ikot pala ako ngayon dito lang sa mga gilid-gilid mga kapilingon dahil nabuburing ako ba. Kaya ay, hindi tayo mag-ano, para mawala yung kaburingan natin sa bahay, mag-ikot-ikot lang tayo dito. Papunta tayo sa may gilid ng sapa. Lakad lang muna tayo para pa, pa, patay oras din ba. Kasi sobrang boring doon sa bahay eh. Ilog kasi doon, kasi sa may ilog, ano kasi doon, may hiking-hiking ba? Kaya mag-hike-hike muna tayo doon. Dati kasi mga kapilingon, ganito na naman talaga ang routine ko. Pag nainip ako sa bahay, tapos hindi pa ako inaantok ba, mag-ikot-ikot ako dito. Eh ngayon, dahil napilingirong vlogger na kunwari tayo, speak content creator pala. Kaya isasama ko na lang kayo. Pasensya na kayo mga kapilingon na. Ito yung ano natin ngayon ba? Makikita dito ngayon oh. Maraming nagha-hike, maraming nagja-jogging, ganun ba? May iba dyan nag-ano, parang katulad ko rin ba, nag, naglakad-lakad lang dahil ano, nainip rin. Kaya let's, let's go. Ito yung E three sixty natin. Sana all three sixty. <laughs> Ang likot ng kamay ko eh. Na ano kasi? Naggalaw-galaw pas Pilingero ba? Kaya ayun tuloy. Yan.
Abat na lang kulang. <laughs> Ako sa gilid na. Pababa ako sa tulay ba? Para magpunta tayo sa gilid ng ilog. Ilog kasi yan dyan. <laughs> Hindi ba halata? <laughs> Naloko naman tayo. Akala ko naka-zoom. Ang dilim kasi ng ating kamera eh. Wala tayong ano. Sana makaano tayo no, makabili tayo ng pang modern, modern. <laughs> Yung ano ba? Latest. Walang latest. Kaya hindi man ganito talaga ang buhay dito ba. Mag-isa lang kasi ako kaya isasama ko na lang kayo. Pasensya na kayo ha. Marami din naman tao dito. Marami naman tao dito mga kapilingon. Kaso nga lang minsan papatayin ko yung cellphone ba pag may <laughs> nakasalubong ako. Ano kasi, for the privacy ba, baka mapagalitan tayo dito. Dayo lang naman ako. Pero pag ganito na nagsalita na ako dito ba, ay ma, ano talaga sila. Marami na yung mga ano kanina. Tapos kanina lang pala ako dito nag-ikot-ikot. Pauwi na ako ba kasi naikot ko na yun. Mahaba to. Hindi lang ako nag-video kanina kasi nag, nakisabay ako sa nag-jogging-jogging ba. <laughs> Nag-jogging tapos yung suot natin, o tingnan nyo. Nakapaa lang. Hindi, nag-ano lang kasi ako. Yung plano ko ba, mag-ikot-ikot lang ako dito kasi ano. Yun nga, naboring sa bahay. Let's go.
Two thousand years later.
Mga kapilon, oy, may nakita tayong magandang basura ba. Kaya di bali naggabihin tayo. Eh tingnan natin, sayang din kasi. Nag-ikot-ikot lang kasi ako dito. <laughs> Naglakad-lakad ba kasi. Parang may pinagdaanan. Kaya tingnan natin. Baka ano ba? Baka mapakinabangan pa ito. Naloko na, wala tayong dalang panughit ba? Wala tayong dalang pangsungkit kasi ano. Na ito pala mga kapilon, oh. Maganda pa naman sa maayos pa ba? <laughs> May mga sasakyan. Para siyang, ano ba, iwan ko lang. Para siyang, hindi man to siya, hindi din sa tuwalya, hindi rin panyo, malaki man. <laughs> Loko na to eh. Pero dalhin natin kasi sayang din. Ano, yung laman, ay may gloves, ang gloves pala. Buti na lang may gloves dito sa bulsa ba, hindi ko na ano, kaya hindi ko nadala yung tinidor kasi wala man tayong balak mamasura. Mag-hike-hike lang sana tayo dito ba. Tapos may nakita man tayong maganda.
Sana all.
Ito, oh, sayang din kasi, tingnan natin. Hindi natin palagpasin, oy.
Sana all.
Tingnan natin ito, oh. Yung mga gloves lang pala. Tingnan natin sa ilalim, baka meron pa. Ito parang, ano ba to? Parang mang ginawang chichirya yung balat ng kahoy. Naloko na. Ito rin, oh. Pangdikdik guro to ng ano. Parang pangdikdik ito ng ang daming libro. Pero may baunan. Ay, ang ganda, oh. Parang medicine kit ba. Ay, dalhin natin ito. Ang cute, may mga may mga cotton buds pa. May maraming dumadaan. Dalhin natin itong medicine kit. Tanggalan na natin ng mga anik-anik. <laughs> Anik-anik. Tanggalan natin ng si, si tawag niya eh. Yung mga cotton buds ba, yung mga laman. Medicine kit, magagamit ito sa mga bata. Ang cute, oh. Para ba siyang ano? Para siyang tool, tool, toolbox.
May ano pa, power bank. Oh, may power bank pa mga kapilingon. Tingnan natin kung gumagana pa to. May power bank pa oh. Tapos may cellphone pa na L G, yung, yung old, old cellphone ba? Tingnan natin kung ma-charge ba to. Wow, may cellphone. Pero old siya mga kapilingon, yung luma ba? Pero basta cellphone, yung mga panahon ng mampor. Ala, grabe, parang marami itong laman. Ala, meron pa nga oh, dalawang cellphone. <laughs> Motorola yung isa. Ito, first time ko nakakita ng mga gadget. Itabunan lang natin, ay baka may dumaan ba? Sabihin pa, parang para tayo magnanakaw man ito ah. Oh, may salamin pa. Yung dahon ng ano ba, itiwan ko lang kuno, makikita niyo ba ako no? Naloko naman to ah. Gabi kasi tayo na basura. Unexpected. Oh, ito pa oh. Ay, hot compress. Huwag na to. Ito mga ano. Ito may mga ballpen pa. Ito may wallet pa oh. Pero wallet na ang, ang laman kay mga tinidor, ah, mga tinidor. <laughs> Yung pang pang-ahit ba sa kilay, may pang puller, yung ganun ba. Maraming laman oh. Ito pa oh, tut, ah, ballpen. Parang mamahalin tong ballpen na to kasi nakalagay dito sa box ba. Kaya tingnan natin to mamaya. Kung magana pa ba yan? Ah, may ano pa, may ano ba to? Parang charger ba to or heater? Iwan ko lang. Baka ano. Parang akala ko baril. <laughs> Naloko na. Ball pen. Iwan ko lang para saan to, no? Tablitas man, huwag na natin pakialaman ay baka masira ang buhay natin yan. Ang daming laman kasi oh, may mga, mga emergency, mga vitamin siguro to, iwan ko lang, hindi natin alam. Punong-puno oh.
Sana all.
At ito oh, may nakalagay sa ano, photo album ba to? Ah, hindi, parang resume ata, ay, iwan ko lang. Naloko na to. Ito may laman sa, may laman na ano kasi, ay, baka nagkalat na. Maganda tong laman ito oh, parang bedsheet, oh, diba? Comforter, bedsheet talaga ay. <laughs> Naloko na. Ganun natin, ibalik na natin itong ay, mga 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 band-aid oh. Ang dami. May mga ano pa, jackstone, iwan ko lang ano to. Ang dami. Unexpected na pamasura ba? Kaya yun, natuloy. Ganito talaga pag unexpected, no?
<laughs> Ang daming ligpitin. Eh, ang ganda pa naman sana. Kaso nga lang, parang ano to eh. Bedsheet nito mga kapilingon. Iwan ko lang. Mga, mga picture, oh. Picture siguro to sa may-ari. Pero hindi natin dalhin to eh. Natakot mo nito eh. <laughs> Natakot. Gold siya mga kapilingon. Gold na ano ba? Gold yung ano niya. I-flex na lang natin. Yung dalhin natin yung sa baba na lang. Ano to? Para mga vitamins ba to? Hindi para man expire. Kaso nga lang hindi natin alam kung para saan to. Kapilingon, oh. Pero ito ba? Yung laman niya bang yung comforter na ano? O bedsheet mo siguro to. Ano ba yan ay? Gold gold ba? Yun oh. Yung dalhin natin yung ano na lang. Yung iba, wag na to. Si oh. <laughs> Parang siyang maganda pa naman sana. Yun, ay, parang ano man yun eh. Yung ano na lang yung dalhin natin, yung sa baba, yung mga yung ganyan ba? Ilagay natin sa sako eh. Tapos para makaano tayo. Buti na lang ba, may sako yung dala natin. <laughs> Hindi. Ano kasi kanina mga kabilang, dalhin natin ito oh. Itong parang toolbox. Itong parang panyo na parang scarf. Ay, of course, itong wallet na maraming laman ha. Nail cutter. May mga nail cutter, puller. Ito oh, dalhin natin ito. Mga, may mga ano pa. Mga ano ba tawag nito eh? Mga, ito, hindi natin alam ano to. Ito ballpen, dalhin natin ito. Ito rin baka hindi na dagana. Ay, gagana pa. Dalhin natin. Pati itong salamin. Itong vitamins, wag na. Ito, balik na lang natin ito. Iwan ko lang kung paraan sa to. Para mo siyang, iwan ko lang. Ito, hindi ko alam kung para saan to. <laughs> Hindi pa naman sana expire. Huwag na. Baka masira ang buhay natin. Alperil pala. Ito ba, ang dami. Alpelir. Ano natin itong mga, itong cellphone oh. Lumang cellphone. Power bank. Idalhin natin yan eh. Ito, hindi ko alam kung ano to. Halamang gamot siguro to, no? Iwan ko lang kung ano to yung tsura natin ba. Dugyot na dugyot. Kasi hindi natin akalain na makadumpster ako ngayon. Unexpected kasi ito dahil ano lang. Ano kasi ako kanina. Sabi ko ba, nabuboring man ako eh. Tapos sabi ko mag-ikot-ikot na lang ako doon sa may ilog. Eh, ang tuloy.
Nadaan kasi ako dito ba? Kumbaga puslan man na ano. <laughs> Nabasa na tayo. Kumbaga, nakadumpster na tayo ba? Eh, dumpsterin na lang din natin dito eh. Sa kabila, kakalain nyo marami-rami itong nakuha. <laughs> Naloko na.
Sana all.
Grabe talaga ang buhay na. Tingin na lang tayo dito. Bukas wala naman to. Kukunin na to sa truck. Ayun, tingin tayo dito. Baka pisil-pisilin na natin. Baka ano kasi. Meron din kasi minsan. Mas mapisil mo lang kasi. Ayun. <laughs> Let's go na. Uwi na tayo eh. Nag-ikot-ikot lang sa gilid ba? <laughs> Naloko na to.
Sana all.
The dumpster diving na uwi sa dumpsteran.
A few inches later.
Dito rin banda mga kapilingon. Akalain nyo may bag mga kapilingon. Wala, wow. Napadumpster tuloy si Pilingero ng gabi. <laughs> Wala sa plano ito ba? Ang plano natin mag-ikot-ikot oh mga kapilingon oh. Kaya kunin natin. Uy, sayang din ito ba? Talagang kunin talaga ni Pilingero yan dahil ang ganda ng bag. Aguroy. Wow, mapasanaula lang tayo nito ba? Kaya hindi talaga natin palagpasin itong bag na ito oy. Ay, akalain mo yun mga kapilingon ay maglakad-lakad lang sana ba dahil nabuburing sa bahay at ito, nakajackpot tayo ng bag. Eh para tayong buang dito dahil hindi nga natin expected dito ba? Ay, hindi ko nga alam na na-off ko na pala yung mic dito kasi papauwi na sana ako at nadaanan ko naman ito. Ay, tuloy-tuloy ang pagda-dumpster natin oy. Sayang din kasi kung hindi natin kunin, wala namang sira itong bag na ito. Oh, sobrang ano ba, kondisyon na kondisyon ay mapagtiyagaan at maano tos mga bata ba, saktong-sakto dahil hindi na tayo magbili-bili ng bag.
Sana all.
Kahit ukay pag ganitong mukha ng bag na ito mga kapilingon ay sobrang ano ba, sobrang matibay man ang bag mga kapilingon, sa zipper walang sira, walang butas.
Mukhang
Ay, hindi talaga natin ito palagpasin. Sayang din, may presyo din to sa ukay pag ganito ang bilhin-bilhin pa natin ay may libre na dito, nakahandusay lang. At ito rin mga kapilingon, may nakita akong laruan na sobrang laki ba. Hindi ko na lang binuksan dahil matakot man sana ako paggabi ba, ay ginagrab ko na lang ang pagkakataon. Baka sayang din kasi pag bukas kukunin naman ito sa truck, ay ito nadaanan din naman natin ba, kaya kukunin na lang natin. No? Sabi ko sa sarili, uy, bigla ang dumpster diving to ba, walang plano. <laughs> Kaya nga, sabi ko sa sarili ko, minsan kung magda-dumpster tayo, maghahanap tayo ng basura, wala tayong mahanap. Eh ngayon, nag-ano lang tayo dito, naglakad-lakad lang tayo sa gilid-gilid, ay may nakita tayo. Akalain nyo mga kapilingon, sobrang kintab pa ng ano ba, <laughs> parang hindi ginamit na frying pan. Sabi ko, dalhin ko talaga ito dahil ay lutuan natin ng ano, lila, lagaan natin ng itlog at saka noodles. <laughs> Yan lang naman madali dito kasi mumurahin ba. Mura na ang ulam, kaya ay para-paraan lang yan ba. Sabi ko sa sarili ko, nako, napajackpot na wala sa oras dahil hindi man talaga ako mamasura ng gabi kasi matakot ba, mapagkamala magnanakaw. Kaya ito, wala sa plano ba, kaya iba talaga pag nasurpresa ka ba. Ito is legit na surpresa talaga, pinaplex-flex pa talaga ang ano eh, <laughs> ang frying pan. At ito mga kapilon, hindi ko na lang binuksan dahil natakot ako ba. Baka ano man oy, magdilim man kasi, magabi na. Kaya Ay umuwi na lang ako, piniplex ko na lang ba. Sayang din naman sana yun, pero ay malaki din naman yun. At ito mga kapilon, sobrang tuwa ko nito, kaso nga lang sayang yung halakhak natin dyan, hindi na-record kasi naka-off pala yung microphone. Unexpected nga itong dumpster diving, kaya ito tuloy. Ay sa pag, pag ano natin kanina, pag muni-muni natin kanina, wala tayong nadala. Ngayon may pabagbag, pas pilingero. Ah, kaya sobrang feeling jackpot talaga ay. Iba talaga ang mukha ng nakakita ng mga basura ba, sobrang laki ng bungis-ngis. <laughs> Nawala talaga ang, nawala tuloy ang ano natin ngayon, ang ating pinagdaanan.
Sana all.
Oy, sana all may pinagdaanan ang ating mga nagmuni-muni tayo dito ay solve na solve talaga tayo. Kaya let's go na mga kapilingon. Pauwi na tayo dahil ano ba, meron na tayong nadalang biyaya galing sa basura. Sino bang magkakakala nito na ang buong akala ko maglakad-lakad lang ako dito ay napabigla ang dumpster at hindi rin nabigo dahil sayang din kasi pag hindi natin dalhin ba. Natakot man talaga ako ay next time maglakad-lakad na naman tayo at mag-ano tayo ng mga basura. Baka na naman ba? <laughs> Unos under the, under the basurahan, may mahanap na naman tayo. Kaya dito sobrang daldal ko talaga dahil unexpected ba. Marami akong sinasabi, nakalimutan ko na tuloy. O pala ang microphone natin, naloko na.
Pauwi na pala tayo. Ito yung mukha ng <laughs> na ano ba, na boring. Tapos nakakita ng basura kanina. Kaya yun tuloy. Against the light man to eh. <laughs> Balik rin na lang natin. Against the light man kanina, hindi makikita yung mukha ko. Kaya yun. Maraming nagja-jogging dito. Ayan oh. Pero din sa ating sa likuran natin oh. Ayan. May nakasunod. <laughs> Pina three sixty. Ang ganda ng tulay oh, rainbow rainbow. Pauwi na tayo. Tapos may, may bring home, bring house. <laughs> Bring home, bring house. Asula. Hindi, akalain mo yun, nakaano tayo. Nakakuha tayo ng unexpected blessings. Sana all may blessings. Hindi, paano lang naman tayo, pasurtihan lang talaga ba? Kaya yun, nakaano na sa Pilingero, na-relieve na yung pinagdaanan. <laughs> Sana all pinagdaanan, bitaw. Let's go na. Maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir, lalo-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Sana po hindi kayo magsawa sa akin kahit minsan ba. Minsan nada, ano kasi ata tayo ba, nadala sa mga negative. Kaya let's go na. Ano na, nadaldal na tayo.
Dito kasi ma maliwanag dito ba? <laughs> Nag-thank you na ako kanina tapos bumabalik na naman. Asula bitaw eh. Pauwi na kasi ako sa aking bahay. Kaya yun. Iikot muna tayo dito sa may highway ba. Yun kasi yun kanina. Madilim kasi yun sa may tabing ilog kasi yun. So, ayan ah. Ayan yung ano natin. Yung view. Sana all view. Kaya ano.
Maraming salamat again no, sa inyong lahat and God bless us all. Sa naol mga kapilingon oh. Laruan ba? Grabe ang, ang laki ng mga laruan oh. Ang daming laruan mga kapilingon oh. Ang dami. May mga ano pa oh, baunan. Nasa gilid ng daan ba? Grabe ang ganda ng mga ano, mayroon pa dito oh. Ang daming laruan ba? Meron pa nga oh. <laughs> Pauwi na tayo ba? Meron pa nakikita. Grabe ka talagang paswertihan talaga ang mga basura dito ba? Sobrang ganda kasi. Meron pa sa kabila oh. Swerte-swerte isda. Swerte-swerte lang talaga ba? Yan, naswerte tayo ngayon. Grabe ang ganda. Kung kailan hindi tayo namasura ba? <laughs> Yun, marami tuloy nakikita. No, hindi na lang ako mamasura para meron makikita marami. <laughs> Nagkiyat ng dagway, nag, nagtangsa las pilingero ba? Let's go na. Shoutout po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera at sa kanyang mga anak na sina Ma'am Maggie, Sir Carly, Sir Christian, and Ma'am Vina from Bacoor, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Rose Maniobra. Shoutout din kay Ma'am Goreza Pampilon. Shoutout din kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. At shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay from North Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din kay Ma'am Susan Razo. Shoutout din kay Ma'am Nini Villegas from Benito Soliven, Isabela. Shoutout din po kay Ma'am Mari Dio. And shoutout din sa mga sister ni Ma'am na sina na nasa Pinas na sina Ma'am Maria Ann, Ma'am Suzette, Ma'am Venus, Ma'am uh, Ma'am Krisa, at sa brother ni Ma'am na si Sir John Kim, at sa mga anak ni Ma'am na sina Ma'am Alisa and Ma'am Aubrey. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.